Ang hirap na magtiwala dito sa South Korea kasi sobrang dami na ng scam na nababalitaan natin dito na lumalaganap dito sa South Korea, na ang target po nila usually is yung mga E P S worker natin o yung mga O F W natin. Kaya itong isa nating kababayan nagtanong sa akin, saan daw po ba siya dapat mag-open ng SIM line na online? Yung legit daw po. Sasagutin ko po siya as resident dito sa South Korea. Ano ba yung ginagawa namin sa mga, uh, I mean, tulad ko na nakatira na dito sa South Korea ng matagal, ano ba yung usually ginagawa namin kapag nag-o-open kami ng line? Ang ma-advise ko lang po sa mga kababayan natin na bago dito sa South Korea, actually may mga legit naman talaga. May mga Pilipina nagbab- nagbebenta ng mga SIM card na legit naman. Kaya lang minsan nahahaluan po kasi ng kalokohan. Minsan yung mga kababayan pa po natin, yung mismong nanloloko sa atin. So ang ma-advise ko lang po sa mga E P S worker para maiwasan po ninyo yung scam o maloko dito sa South Korea, yung magamit yung inyong A R C. Sa employer po, magtanong po kayo sa employer o dun sa mga kasamahan ninyo sa trabaho ng mga Koreano. Ask nyo po sa kanila kung, <laughs> kung saan po sila nag-open ng SIM card. Saan po sila nag-open ng line ng phone. For sure po ako, ang i-re-recommend nila, legit po yan talaga. Although, ang i-re-recommend po ng mga yan is Korean shop po talaga, walang translator. Ang ma-advise ko na lang sa mga E P S worker natin, maghanap po kayo ng sarili ninyong translator, tapos puntahan nyo po yung shop na nirecommend ng employer ninyo at dun po kayo kumuha ng line. Mas maganda po may translator po kayo para malaman po ninyo kung ano po yung niloloob ng plan ninyo para meron po kayong alam. So yan po yung ma-re-recommend ko po sa inyo para maiwasan nyo po na ma-scam dito sa South Korea. Yung sa akin po, advice lamang po yan. Meron pa rin po mga uh, legit na online seller, o yung mga nagbebenta ng SIM online na mga Pinay. Meron pa rin namang mga legit. Kaya lang, hindi po natin ma- maiwasan na meron din pong manloloko. So, ingat-ingat na lang po tayo.